Pop! Good morning, good morning, good morning mga brother. Araw ng Huwebes, kaya subok tayo mag-vlog. Ah, bago kayo bumiyahe mga brother, siyempre,
Bola lang yan.
O ano, bakit?
i-check nyo muna kung dala-dala nyo ang inyong lisensya. O, diba?
Hindi totoo yan.
Kailangan dala nyo ito palagi mga brother, yung lisensya nyo. At saka, hindi lang yun mga brother ha. Itong lisensya, porket meron ka na nito mga brother, porket meron ka na nito, eh magaling ka na magmaneho.
Paano masabi?
Hindi yun ganun mga brother, disclaimer lang tayo ha. Disclaimer lang tayo. Kasi, yung iba kasi, pag nagkaroon na ng lisensya, mayabang,
Hindi totoo yan.
natuto lang magpihit ng manibela, driver na, magpreno, magbusina, driver na daw sila.
Paano masabi?
Hindi ganon yun mga brother. Ang pagkakaroon ng lisensya, ang pagkakaroon nito mga brother, ay may kaakibat na responsibilidad sa atin.
Hindi totoo yan.
Kaya ingatan natin to, ingatan natin to. At take note mga brother ha, akala nyo pag nagkaroon ka ng lisensya, sa'yo na, hindi yan. Kasi nasa exam natin yung mga brother, ang pagkakaroon ng lisensya ay isang pribilehiyo lamang. O, di ba? Natatandaan nyo pa yon? <laughs> Kaya may kakibat na responsibilidad yan. Kaya shout out sa mga mababait nating mga driver dyan, ng mga brother na driver katulad ko. <laughs> Hindi totoo yan. Joke lang. Pero siyempre ganun. Siyempre pag nag-drive ka daw,
O ano, bakit?
yung isang paa mo nasa hukay, sabi nila.
Hindi totoo yan.
Ganon din. Sabi ng misis ko, patay ako dito. <laughs> Kasi pag nanganganak daw sila, yung isang paa nila nasa hukay. Ngayon, nag-isip ako mga brother, mas mahirap pala sa ating mga lalaki. Hindi lang pala sa mga babae. Kasi, bakit ko nasabi? Kung yung babae, pag nanganak, yung isang paa nila nasa hukay, tayo mga brother, pag gumawa tayo ng anak, yung isang ulo natin nasa hukay na mga brother.
Gago!
<laughs> Patay. Hindi lang pa brother, yung isang ulo natin nando doon na sa hukay. Kaya
Gago!
patay ako dito sa misis ko. <laughs> Good vibes lang sa umaga
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
mga brother, good vibes, good vibes lang tayo. Shout out sa mga kabrother natin dyan. <laughs> <laughs> Tara, mabiyahe na tayo. Sasubok tayo mag-vlog. At shout out sa misis ko, baka tutok-tukin ulo ko. <laughs>
Gago!
So, maraming maraming salamat. Magandang umaga. Mabuhay kayo mga brother hanggat gusto nyo. Matraffic dito sa amin mga brother paglabas. Matraffic ka mga brother. Rush hour na. Sana may pumasok agad. Para naman masaya. Pasok-pasok na. Ayan na na. Yan mga brother, touchdown Robinsons Manila. Naka first blood din sa wakas. Time check, alas diyes na. Alas diyes na mga brother. Grabe naman yon. Nakakuha ako ng sampalok papunta dito. My G. <laughs> So, gano'n talaga mga brother. Gano'n na talaga pagbida, nagpapabugbog sa una. Yung masama nun hanggang sa huli, bugbog sarado na siya. <laughs> So, sige, ikot tayo, ikot. Ikot tayo. Baka makadampot. Yan, mga brother. Nakadalawa na ako. Nandito na ako ngayon sa Taguig. Nakakuha ako ng Malate. Tapos, Taguig. Dito tayo kapag sa may uh, Acacia Estate. So, di ba? Baka makachamba tayo dito. Malay mo. Malay mo lang. At malay natin lang.
Ano ka nasisira, ulo?
<laughs> Anong oras na? Time check, eleven ten. eleven ten na mga brother. Dami na nakatambay dun. So, abang-abang tayo dito sa gilid. Ay, walang nakaparada. Sa kabila. Baka may hulihan na nagaganap. Kaya doon tayo sa kabila. Okay? Okay!
Uhuhuy, walang bok, mga brother. Subukan natin pumunta McKinley. McKinley tayo, baka makachamba tayo. Tapos, B G C. Pero sana all. Sana all, mga brother. Yan o. Dito tayo sa McKinley, McKinley. Sana may pumasok naman pababa.
Tanghali na, kaya wala. <laughs> Ay. Ano tayo gusto ko ng daan? Wala pa na pansit ulit ah. Ayos. Yan mga brother! Ayan o, nakita niyo yan. Pisngi yan sa Bautista mga brother. Sarap ng pisngi. <laughs> Dami talaga kumakain dyan mga brother. Solve. Solve mga brother, solve. Dami kumakain kaya hindi tayo makapwesto doon maganda. Pero tapos na ako kumain.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo, dessert mo.
So, twelve fifty. twelve fifty na mga brother. Ikot-ikot tayo. Makachamba mandukot.
Ano ka nasisira, ulo?
Uh, let's go. Yun mga brother. Time check, three forty-five. <laughs> Nakakuha ko kanina doon Malate papuntang Makati. Tapos nakakuha ko Makati papuntang S M Mega Mall. Kaya nakatatlong ikot ako sa S M Mega Mall. Nakatatlong ikot ako. Hanap mo na akong tambayan. Dito kami sa likod ng Jollibee Plaza. Dami doon nakatambay. Akala nila hindi ako marunong tumambay. Eh. <laughs> Umovertake pa ako. Akala lang nila yun. Hindi nila alam tatambay din pala. <laughs> So, three forty-five na kaya antay-antay lang tayo saglit kasi maglalabasan na to. Sigurado. Sana makakuha ng malaking isda. Kaya dyan lang kayo. Yan, yan, yan! Yun, mga brother. Time check. nine forty na. nine forty mga brother. Ah, wala na namang pumasok na. Galaw Makati, nakapaghatid ako kanina ng Santo Niño, Marikina. Dito ako ngayon sa Erod. E. Rodriguez. Eh, nag-aantay-antay, baka sakali.
So, dito lang, hanggang dito na lang magtatapos yung video natin, yung vlog ko sa araw na to. Maraming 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 salamat pala sa mga nagla-likes, nag-subscribe sa akin. At sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, subscribe naman kayo mga brother para may pamoundary ako. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo. At ingat sa mga nagda-drive, ingat, ingat. Huwag masyadong kaskasero, makakarating din tayo mga brother. Iba yung pag-iingat ay kailangan. Kaya sa lahat ng mga brother ko dyan, salute mga brother. At sa inyo,
Oh, ano, bakit?
okay na. <laughs> So, sige, sige. Maraming maraming salamat. Like, saka subscribe na kayo sa channel ko para updated kayo sa mga susunod kong video mga brother. Okay? Goodbye and bukas ulit! Ay, baka sakali naman dyan. Baka sakali naman tamaan dyan. Hanip dyan. Ahay, buhay, buhay. Uwi na tayo pag walang pumasok. Uwi na.